Good morning mga boss! Mamumundok na naman tayo. Ito, kasama natin ulit itong dalawang makulit. Oo nga pala, bago tayo magsimula, ito oh. Ang ganda na ng Pinacanauan River. Pero ang hindi natin alam, last week yan. Kung mapapansin mo yung mga nag-brown na yan, hanggang dyan yung tubig. Sobrang taas. Kaya nakakatakot tong last week. Lumusong tayo sa napakalalim na tubig. So, bike na naman tayo. Ensayo ulit kay Bordy habang medyo interesado pa. Tapos eto si Bing. Ewan ko lang kung matutuloy kami sa larga mga boss. Walang budget eh. Tingnan natin. Basta ensayo lang ng ensayo. Dapat regular lang, regular na magbike. Go di, mamundok tayo ah. Maglalaps ulit tayo dun sa may kabo. Ayan. Talagang mamumundok tayo ta. Kita nyo naman, sinusundan namin traktor. Woo! Season na naman ng ano ngayon, pagtatanim. Dahil katatapos lang ng bagyo. Ayan, dito tayo mamumundok sa may Peña Blanca. Medyo tahimik na, wala na masyado mga sasakyan. Maliit na ahon lang to mga boss, dun sa mga hindi nakakaalam. Mga ano lang, 150 meters. Pero ahon siya. 150 or 200. So dito kami madalas mag-ensayo ni Bing kapag ka hindi nakakalayo, ta may gagawin pa. So ganyan. So ito yung paborito naming ahonin. Yan, kabo. So may nakita kami kaninang ano, pagkain, mamaya daanan namin yan. Isang ano, anong tawag niyan? Kahel. So yan. Akit tayo di. Maka-anim kami. Si Bing 10 or 12. Depende sa kanya. So yan, gamit niya yung isang bike. Yung bike ni Bing. Medyo malaki yung plato niyan. Unlike dun sa orange na maliit, kayang-kaya niyang iahon. Ewan ko lang kung kakayanin niyang iahon to. Pero nakaya naman kanina. Masyado mababa yan di. Ayan, pangalawa na si Bing. Nasa kalahati pa lang kami. Go, bilisan mo konti. Go. Bilisan mo konti yung paa mo. Masyado mabagal na yung paa mo. Sige. Medyo patag naman na eh.
Bilisan mo konti.
Hindi ako makahinga eh.
Hindi na daw siya makahinga. Ayan yung panahon dito mga boss, oh. Mababa yung ulap. Kaya masarap mag-ensayo kaso lang walang hangin. Whew. So ganyan. Maganda kanina, hindi pa mainit, kaso lang ngayon medyo lumalabas na yung haring araw. Init. So ayan, nakalahati na tayo. Oh, oh! Nagtulak naman bigla tong isa. Ayan. Nasira? Baka nasira siguro. <laughs> Nagtulak, kala ko kakayanin niya. So yun na, binabanatan na niya yung last na ahon. Apat pa lang kami.
Up and down ko.
Ano, makahinga ka pa? Kaya pa?
Ano, may heart attack ka na?
Ha? Last two na lang tayo. Up, stop. Ayan mga boss, nakalima na kami. So, eto second to the last na to. Hindi daw makahinga. Eto, nagbe-baby baby eh. Pag hindi ko tiningnan, mabilis siya. Pero pag tinitingnan ko, bakit ganun? Pag hindi kita tiningnan, mabilis ka. <laughs> Tapos pag tiningnan kita, eh, ang bagal-bagal mo. Andiyan na, talunin sa ate, oh. Dito ang finish line, oh. Ah. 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 Oh, winner ka.
Ano kaya?
Oh, last na. Hindi mo na kaya? Kaya mo yan. Oh, last na tayo. Oh, si ate may tatlo pa siya. Ayan, yan talaga yung sadya niyan eh. Yung mukha na yan, oh. Tingnan mukha mo. Oh, yan yung sadya niya. Hindi talaga pagbabike. Kaya gusto sumamang magbike para mag ano?
Pansit.